Maghatid.
<laughs>
For pick up lang daw. Pick up lang daw. Sa Molino daw banda.
Ayan.
Kala mo may alam no?
<laughs> Chef Arn Arn. <laughs>
Chef Ang An.
Feeling lang yan. Isa lang magpipiling, kumukontra ka pa eh.
Kakain! Hoy!
Dahil palang bata. Hindi ko na dinala yung dalawang anak eh. Sa yung mga gwapo ng ano, off-roader, oh, yan oh.
Dalawa lang. Kaya ako hindi lalaban yung akin.
Pwede ba na sila pa
<laughs>
Hindi rin kaya alam kagabi yung kaliwa. Ayun o. Angat eh.
Chef Richie, ano yan? <laughs>
Oh, sakto yan. Ang maluluto dyan, dadali natin mamaya doon, magiinom oh.
Hindi, may dala akong ano dyan. Sangyupsal.
Paano binubuksan to? Hindi, barkada na. Oh, namuya sa atin yan eh.
Yun. So, rescue tayo ng jeep na lumubog. Gamit yung estrada ni The Lodi Jake, Lover Boy.
Lover boy, Jake.
Ayan oh, narinig Leo, oh. Umataw oh. <laughs>
Kinikilig oh. Ito pala, may estrada rin. Ang sarap ng hangin dito eh.
Ayan oh, nandun na nauna si Alan. Estrada din, si Rescue. So, hindi pa rin tayo nakakauwi, dito pa rin.
Nag-ano pala dun sa taas.
Yan, pwede dyan tayo tumambay.
Ano, lubog siya eh, ano.
Yan, masarap tambayan yan.
Ah, nakalang din kasi yung harapan niya, oh.
Ayan.
Ha? Malambot daw lupa.
Ayun oh. Ang bigat ba naman ang dala eh.
Ay, madali lang yan.
Ay! Puta na balahaw din!
Wala 4x4. Up, teka lang ha.
Up, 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 up! Kabila, kabila!
Teka lang, huwag mo na baba, huwag mo na bababa.
Spot, spot, spot!
Teka lang ha, teka lang, teka lang. Yan, torpedo naman tayo.
Oo. Spot yan, spot.
Ah, puta ka na.
So, malambot yung lupa. So, ano natin yan, kahit yung 4x4 natin na rescue, nadali din. So, spatan muna yan. Winch yan, winch.
Motor lang, malakas, yun, oh.
Oo, motor lang malakas.
Single.
Ayan. So, dapat pala si Jurassic. Kunin mo na si Jurassic, oy! <laughs>
Jurassic na, labas mo na.
Ay, ahon niya yung rescue. Kasi yun yung mag-spot sa akin. <laughs>
Rescue niyo muna yung rescue.
Uuwi pa ako. Ayan, malambot kasi dyan, oh.
4x4 na yan. So, ayan oh. Talagang bigat ng jeep eh.
Sino? Dalawa, oo.
Oh, lubog.
Pati si... Dapat uunahan niya doon, doon niya hihilahin sa ibabaw.
Hilain sa taas. Mas madali kasi humila dun sa taas.
Kaya lang nalubog.
Oo, hila, hila, hila to. Hilain ni Jake.
Tingnan, hilak ko.
Hilux, oh. Pang camping talaga. Ayan oh. Ganito yung mga off-road ano natin. Talagang nagre-rescue talaga. Sa mga nangangailangan. Labas winch, hila winch. Hindi pa rin siya lubog na eh oh.
Yung front ata niya ang sira, oh.
Yung front.
Yung lumalagitik yan eh.
Sira ba yung front niya? Oh.
Lumalagitik na eh, kanina nung niliko siya eh.
Ah, ginamit niya siguro. Winch lang ang malakas. Sana all may winch.
Kaya natin, meron siya doon sa gilid, oh.
Oh, sige, kaya mo yan. Tabi, tabi. Ilalak muna, ilalak. Yuko ka konti, baka pumitik. Woo! Sige. Ano, bilis lang. May iba talaga pag may winch. Kahit di na umatras, winch lang. Ah, lambot. Oh. Ah, wag, wag, wag. Winch lang. Grabe. Lambot. Up! Iba talaga may winch. Andyan na pala lahat, oh. Kaya wala na pala ako kasama din sa taas, oh. Kumukuha ng magandang pwesto. Okay. So, lumubog ulit si Alan. Lumambot. Lumubog ulit. So, kanina. Oh!
Hindi kasi ano, nasisira kasi kapag nilagyan na rin nila ng tulay, no, wash out din. Yan oh. Ge! Ge! Winch! Yan oh. Starring Jake! <laughs> The Lodi Lover Boy. Ayan na, naahon na.
O bala ka mag-goal. Patanggal, parang patanggal mo lang.
Up! Tigas yan! Yan.
Teka, ayusin mo natin yung dito.
Ah, lumalagatik. Oo.
Narinig mo kung lalagay.
Lumalagatik. Sira pala yung 4x4. So, si Jake na pala hihila. <laughs> Puyat pa yan.
Inaan lang ang tigas. Mahirap yan lang.
Partida na yan, kuya.
<laughs> Vulcan! So, preno tayo.
Sabay tayo, Jake, ah.
Ayan. Hila na. Winch na yan eh. <laughs> Ewan ko lang.
Dalawa na yan eh.
<laughs> Dalawa na yan. Grabe naman kasi yung load. Lumalaban, no? Kailangan i-preno talaga.
Ay, tama yung tali, Jake. Pupulbos. Kampa mo na rito. Kampa mo na konti.
Alright. Ayun na. Ay, puta. Ayos na. Nagapreno tayo. <laughs> Sira pala yung sa loob na ano? Yung palabas?
Naputol.
Naputa kaya sabi ko hindi ako makalabas kaya dito ako nagbukas.
Putol ka.
Oo. Ayun oh, ayos, nasampa. Jake, atras ka!
Lakas din ng jeep eh, no?
Oy!
No?
Grabe, lakas.
Ang lakas ng jeep eh, no?
Lakas din talaga, oh.
Ang lakas ng jeep. Wag lang siyang maano, malubog.
Malubog lang.
Pero kung akyatan,
Kaya mo naman kasi yung load niya, no?
ang lakas eh, no?
Oo. Nag-thank you ba?
Ito lang.
Nag-thank you ba? <laughs> Hindi na pinatuloy kasi mas delikado dun sa unahan.
Ayan, parada ata siya dito nun.
Oh, paparada niya lang yung jeep niya. Gumana na, 4x4.
Kailangan ka pag inatras mo. Pag wala kasi, pag putol yun, walang power eh.
Gumana na? Wala.
Wala. Hawak ko lang iya. <laughs> Hindi umahawak.
Kaya talaga.
Buwelo kasi yan.
Oo.
Buwelo yan. <laughs> Hindi siya umahawak. Muntikan na siya.
Hindi siya Ah, uuwi siya. Ah,
Bira, bira, bira! Bira, bira!
Siya makabira, doon na yung bibira. Putol yung ano niya. Ayan.
Birahin niya dapat. Dapat dyan na uli lumubog sa ano niya. Sa nilubugan. Ay, patay.
Lubog.
Wala talaga.
Kaya pa.
Wala.
Kaya pa, gumagalaw pa.
Wala. 4x2 pala.
Kaya pa, gumagalaw pa.
Magalaw pa eh, no?
Gumagalaw pa yung jeep.
Oo.
Kaya. Yes!
Ooh!
Kaya na, 4x2 power!
<laughs> Lakas!
Ah, kasi no?
Walang iya.
Ladies, oh.
Basta iikot-ikot niya lang yung ano, yung gulong niya sa harap.
Oh, pap.
Oo, hawak na ako. Aha, tao to! Sira pala yung 4x2 ni ano. Pa-assist na lang ako kay Jake.
Ah, wala, panis to. Naka 4x4 si Jake.
Oo.
Hindi na kailangan bumelo to.
Chill na lang to.
Chill na lang to.
<laughs>
Naka 4x4 to eh. Hindi kailangan bumelo. Chill lang.
Chill lang, chill. <laughs>
Chill lang to, chill.
Makakauwi na ako.
Chill lang. Chill lang dito.
Walang ka-effort-effort.
Anong oras labas mo?
Ay, boss! Swerte nyo, may nagka-camping na 4x4. <laughs> Oh, ipon sila ng bato. Ano daw sabi? Oh, sampa na, sampa na.
Hindi sa kamag ano, ang Mitsubishi may Super Select eh, no? Konkreto eh, no?
Bakbak oh.
Tapos ano?
Daanan pala yata.
So dito lang kasi kami nagka-camping. Oh, sino yan? Saan pupunta yan? Ti-trail din?
Hindi, yan yung ano, may-ari ng ano na to.
Ay, may may-ari. Ah, si ano, si Manolo.
Oh.
Manolo ba?
Tropa ni Larry.
Oo. Yun pala may-ari.
4x2 lang.
Yung.
Siya, kaya siya umatras. Tignan nyo, yung Pajero, itong gustong ng Pajero eh.
Tapos ng rescue. Uuwi na ako! <laughs>
Tinanggal na yung 10, palabas na si Jurassic eh, no? Pack up na rin pala eh, oh. Pack up na sila, ano.
Hindi, maliligo pa yung mga yan.
Lestoy.
Oo, baka sabay-sabay na kami. Oo, pack up na nga pala siya. Baka sabay na kami yung lumabas niyan.
Ang ganda naman.
Mamaya namin, post mo muna. Ayan, mababaw naman yun. Bato naman to eh. Primera talaga yan. Pwede mo.
So bale, ano tayo? Dalawang uwing adventure. May guide tayo ni Jake. The Lodi Lover Boy. Yan, Lodi Lover Boy. <laughs> Ayan. At least may ano tayong 4x4 kasama. In case lang. Guli ang jeep! <laughs> Lalim mo! Putik! Bakit dyan? Oh? Lalim niyan. Ayan. Kaya natin huminto dyan kasi ano yun eh. Malalim eh. Sarang bintana. Ah! So, bibira tayo. Oh. Bira! <laughs> Ay, si Lexi, hindi ako pinapahiya.
Very good, Lexi.
Ito muna tayo. Mga motor, naka ano sila, kasi may hanging bridge. So yung mga jeep, wala talaga. Balahaw na yan, pangalawang balahaw na yan. So sa ano to, pangatlong ilog. May dalawang ilog pa kaming tatawirin. So pangalawang ano to, rescue.